Yan, mga kabugnos. Piprito ako ng pangpulutan ko. Ayan, ayan. Pangpulutan, tsaka pang-ulam na rin namin. Ayan. Ito, tawag dito, liempo. Pork belly, oh. Yan, oh. Yan, yan. Yan, namimilantik eh. Oh, talaga kaya. Oh. Mga kapoy, namimilantik. Mga kabugnos, ang pulutan. Kuha ko ng pulutan. Oh, yan. Oh, yan. Ha? Ito pa. Oh. Ito pa, oh, mga kabugnos. Ha? Ang pulutan eh. Are, mga kabugnos, luto na yung aking pulutan. Oh. Oh, yan. Oh. May pangpulutan na ako, oh. Hinaluan ko ng kamatis, pipino, sibuyas na pula, at saka labanos. Oh, salad baga kung tawagin. Ay pulutan. Yan. Oh. Oh, pulutan. Lalagay ko sa isang pinggan at aking gagawa ko ng isang pwesto doon sa labas. Kaya mga kabugnos, oh, yan, oh. Oh, mga kabugnos, tagay. Ay, luto na yung aking pulutan. Oh, may kimchi pa. Yan, oh. Ayan, are ang aking inumin. Ay. Red Label. Oh. Tagay, wala akong kainuman eh. Yan. Puro. Puro, nakalimutan ko bumili ng Coke. <laughs> Oh, tapang na rin. Hindi sanay eh. Oh. Purong-puro eh. Oh. Aray ay. Oh. Okay. Wala akong kainuman. Mga may trabaho yung aking kainuman, mga kabugnos. Kaya re, pulutan ko, oh. Aking piniritong liempo, hinaluan ko ng pipino, sibuyas at kamatis at saka tawag dito, yung puti, ano kayo, labanos. Oh. May kimchi pa. Panama ito. Tagay, kabugnos. Aw! Aw! Ang tapang, kabugnos. Ay, nanunumbi eh.
Ay, mga kabugnos, kumuha ko ng panghalo. Ay, napakatapang naman ako ng aking nadaling iyon. Haluan ko ng, aray. <laughs> Katapang. Hindi kaya. <laughs> Oh, wey. Mga kabugnos, ano ka, aray? Napasubok yata. Pasubo ay, di na sa, ano nga, aray? Sa aking salad. <laughs> Tagay. Aw. Katapang. Mga kabugnos. Pulutan. May kimchi, kabugnos. At kabagay rin nung ang ginawa kong pulutan. Ay, oo. Sarap. Tagay. Sa Linggo pa eh. Mga kainuman ko, Sabado. Sabado pala. Pag Linggo, may pasok na. Aw. Atapang, dadagdagan ko pa. Matapang pala ring Red Label na rin. Tama na rin. Tapang, ay. Tapang pala rin. Oh. Ay, siya. Oh, mga kabugnos. Pulutan. Kanina ako yung namuti ng ampalaya. May bagay bukas. Ay, labanos sa pipino. Nama eh. Woo! Tapang. Tapang ng Red Label. Mga kabugnos. Tagay. Oh.